Hi guys! Talong! Wow! Sarap nito. Isasawsaw ko dito guys. Uh, oh, talong with calamansi. Wow! Kasi naano ko guys, sabi ko, anong gagawin ko kaya dito sa talong? Prito ba o nilaga o inihaw? Ang ano ko guys is, kasi kapag inihaw is matatanggal yung balat, mababawasan, may maisasama pa na laman sa balat. Tapos kapag prito naman, ah, mamantika. Oh, kaya inano ko na lang na nilaga. O, diba? <laughs> Inano ko kasi sa kanin. Kaya meron siyang kanin. Yan. <clears throat> Ano natin guys? Ah, anak ko, magbenta muna tayo. <laughs> Ano yan?
Chester po.
Chester.
Sino
Okay. Tara, tara, tara. Kasi, habang nagtitinda, magla-live, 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 kakain muna ako. Habang nagtitinda, isasama ko na yung pagkain. Kasi hindi ako makakain guys ng uh, free. Uh, kailangan isasabay ko na siya. Okay guys. Kain na tayo guys. Kasi baka mamaya dadagsa na naman yung bibili. Ah, ito. Ayan. Okay naman. Okay. Walang ano. O, diba? Sarap ito. Oh, mm, sawsawan. Oh. Okay. Mm. Nahanap ko yung ano. Yeah, <laughs> tulo, tulo. Parang nasa probinsya na rin. Mm. Itong nilaga na to is kahapon pa to. Hindi naman pwedeng itapon ko. Hindi pa naman siya panis. Ay! Sinawsaw ko, sinawsaw. Sawsaw sa ano. Mm.
Amoy bagoong. <laughs> Amoy bagoong. Kain tayo, guys. Para mapula tong ano. Dito na nga lang tayo itong isa. Okay. Oh, diba? Huwag kang sumabay, Ming. Talong ito, Ming. Hindi mo kinakain yan. Mm-hmm. Mm. Mm. Sarap, guys. Okay. Tingnan mo, ha? Okay. Mm. Bye-bye. Talong yan, baby.